You will go Andalus, right? You can go direct. You will go Andalus.
Mm.
Okay na ba transport mo, asawa ko? <laughs> Okay na. <chuckles> Wala nang karban.
Bye.
Salamat naman nga at hindi kami nasiraan. Ayun na, okay na. Okay na ang aking transport, hindi na nasira.
Sitting down, no chance.
Why no chance? Very far here.
There too much police surrounding.
Okay, no problem.
Where?
She will go Andalus, right? You can go straight.
Police fine large in forty B D, fifty B D.
Yeah.
Why, you don't have license?
I have license, but no passing the bus.
Why police?
Passing registration no this bus.
Need to kill Raza. Oh, brother, please wait. It's open. Oh my God, brother.
Hello, brother.
Too much problem na.
Go straight, huh? Because I have pain.
Please, I'm t- I'm really tired.
I need to buy medicine. I have pain.
Ah, wait kar. Train se kisne nikal aayi hai.
I'm a juice.
Tere.
Brother, which time I wait for you morning time, please? I don't want to stay outside long time. There's too much cold outside.
See?
Haan ji haan ji. Kanu mauka lab gaya karne da.
Di na <laughs> di na ba masi- nasiraan?
You didn't answer.
Hindi na.
Haan ki ho jai.
Ayaw niya akong ihatid doon.
Right ma ata lala di B D.
Sabi ko, <laughs> masakit ang <laughs> may pain. Oh, no mo, happy police. What is that?
Where's the police?
Wala man police. I'm police.
You pay for forty B D?
Why? This not, uh, this.
Are you fine na?
Ah, see, wala no police.
Okay.
Thank you so much.
Right.
Mm.
Mami jana?
Always you pick up your friend here. Si kuya. <laughs> Tatawagin na naman ako. Magawa nga ako ditong highlights. Si kuya. <laughs> Mag-highlights nga ako dito. Makiki Pwede na bang tumawid? Ayan, tatawid muna. Baka masagi ang lady finger. <laughs> Uy, uy, uy. Basa, baka masagi si lady finger. <laughs> Umiikot ang net mo. Umiikot ba? Hindi naman. Di ba? Ah, hindi, hindi siya umiikot.
May pag-asa pa siguro. Mag-e-end na ako. May pusa, ang cute ng pusa, ang taba. <chuckles> Ang taba ng pusa. Hello, Muning. Wala akong dalang pagkain. Hindi siya gutom, ang taba niya. Cute-cute naman ayun ah. Ang taba. <laughs> Galit siya. Buka-buka ka yung ano niya.
Eh, plano ko rin. Ah, okay. Sige, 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 anak. Mag-ano ako. Tatay Megan.
Puto, walang pambili. <chuckles> Walang pambili. Ang ganda ng mga gulay oh. Mag magbababay na ako mga lalabs ko kasi may tatawagan kasi ako eh. Bye-bye na po. Thank you sa inyong pagsuporta.
Wala na nga ako talaga. Ba't anak ko, nagpabili sila ng ano, oh.
Ayan yung nagtitinda ng isda oh. Bili ka ng gulay. <laughs> Bili ka ng gulay. Bibili nga ako ng gulay. Sige na po, thank you sa inyong pagsuporta dyan. Thank you very much. Ma'am Roseville, good night po. Matulog ka na ulit. I-unpin na kita ha. Thank you, thank you so much. Salamat. Ingat din kayo.
Alangan naman babalikan pa kita.